Managlahing kapasidad sa pag-decorate sa cake, table setting ug fruit carving ang gipakita sa mga estudyante atol sa Tuna Skills Competition. Kini alayon sa selebrasyon sa twenty-six Tuna Festival. Ang maong aktibidad gisalmutan sa twenty-one ka tulungaan sa elementarya, sekundarya ug kolehiyo.
Kasi alam natin ang Gensan is the tuna capital of the Philippines and uh, para mai-highlight natin ano-ano ba yung uh, mga menu na po pwede nating i-connect sa tuna.
Pila sa partisipante si John Ogjay, pulos third year hospitality management student. Makita sa ilahang table setting ang tuna nga tema.
Ah, ginawa po namin color blue po para sa blue sa blue tuna, sa color po ng tuna din, sa color din po ng dagat din. Sa aming table napkin po, ah, same color lang po din, yun, yun, yun lang din po ang reason.
Concept namo, ma'am, kay the blue color represent the peace and kuan um, kuan sa dagat, ma'am.
The color.
Gani ang cake decoration participant nga si Francis James Mayoral. Uban iyang mga classmate, pila sab ka bulan ang ilang pag-andam alang sa maong kompetisyon.
Ay, kani siya, ma'am, sa, sa cake decoration po. Ah, ang theme namo, ma'am, is Tuna Festival. Bale ang imo namo, tugma dapat ang amo ang tugma dapat ang amo ang decoration sa Tuna Festival na.
Tumong matud pa sa Tuna Skills Competition nga mapakita og mapalambo pa ang kapasidad sa mga estudyante.
Oo, di, dito kasi ang ah, purpose natin dito talaga eh ma-expose especially yung ating mga students within ah, Region twelve na magkaroon sila ng interest on ah, culinary industry.
In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo. Brigada News.